Bigyan natin ng linaw ang bugnay na lalaki at bugnay na babae. Unahin natin ang benepisyo. Ang bugnay na lalaki ay yung hindi namumunga. Ang lalaking bugnay ay masustansya ang kanyang dahon. Kung kayo ay mataas ang uric acid, mayroong gout, at kahit rayuma, ang solusyon dyan ay ang dahon ng bugnay na lalaki. Kumuha lang ng dahon nito mga 15 hanggang 20 piraso. Linisin ng mabuti. Lagyan ng 5 basong tubig, pakuluan sa loob ng 10 minuto. At ito ay inumin sa maghapon, tanghali, gabi at umaga. Ang babaeng bugnay naman ay hitik ang bunga. Ang bunga nito ay masarap din gawing wine. Ang bunga ng bugnay ay nakatutulong upang mapababa ang mataas na presyon ng dugo. Natulong din makagamot ito ng impeksyon ng ihi. Nagpapalakas din ng ating immune system. Nakakapaglinis din ito ng ating colon at nagagawang malusog ang ating atay. Sinasabi din na ang bunga ng bugnay ay nakatutulong makapagpatubo at makapagpalago ng ating buhok dahil sa taglay niyang flavonoids. Dahil sa taglay na antioxidants ng bunga ng bugnay na babae, nagagawa niyang mapanatiling malusog ang ating cells at nailalayo tayo magkaroon ng cancer cells. Ang madalas na pagkonsumo ng